Dun ka, dun ka, di kita trip.
Sige.
Di kita trip, yeah.
Down isa, down isa.
Ka, di kita trip. Di kita trip.
Down dalawa, down dalawa.
Yeah, yeah. Di ka makalimot, alam kong ako yung sanhi niyan. Huli ka na, wag ka nang tumanggi pa. Mga bali mo hindi na uubra. Kakahanap mo ng tunay na uubos ka.
Down dalawa.
Di kita trip, hindi ka bagay sa akin, wala kang bilang. Sa gabi ka lang nilalabas o vampira.
Patay.
Wala makaayos sa'yo, dami mong sira. Doon ka malandi ka.
Patay, patay, patay.
Hindi ka nakakaawa, bitch, ang dami mong shit, huh?
Napa, napa.
Wag ka dito man trip. Sino-sino pa binabanggit mo sa'kin na parang may paki pa ako, no, no. Lakas mo di mang steal. Hoy, doon ka malandi ka. Mga tingin na mo walang bisa. Kahit na malamig pa yung klima, hindi ikaw yung pipiliin ko makatabi sa kama.
Sa pulis pa ako nakita.
You a hoe ass bitch.
Nice one.
Yeah, pinanganak ka para sa street. Di ka makakaisa kahit isang kiss.
Down police isa.
Buhay mo ay drama, yeah, wala man lang peace.
Low yun, low yun.
Buti na lang hindi kita chinaka. Kung sakali pati ako ay sira na. Sana alam mong di ka pang simbahan.
Patay si Demo.
Sakit ka sa ulo, wag ka dito, tangina mo, dun ka, di kita trip.
Down, down, down.
Pero alam kong ako yung sanhi niyan. Huli ka na, wag ka nang tumanggi pa. Mga bali mo hindi na uubra. Kakahanap mo ng tunay na uubos ka. Di kita trip, hindi ka bagay sa akin, wala kang bilang. Sa gabi ka lang nilalabas o vampira. Wala makaayos sa'yo, dami mong sira.
Lo.
Doon ka malandi ka. Oras ko di para sa kagaya mo. Kasi una pa lang alam ko maglalaro lang tayo.
Oh, kunak! Patay ko.
Tawagan ng tawag eh lumalayo na nga ako. Pareho tayong may laro, magkaiba lang ng tema. Di mo mabilog eh sarado na yung tenga ko sa'yo, bitch. Dumadami na yung pera ko tsaka hit. Kaya hindi ko masisisi kung bakit ka nagsisising na wala ako sa'yo, ho. Yeah. Dun ka, di kita trip. Dun ka, di kita trip.
Parang tae eh.
Pukpukan ko kaya kayo?
Dun ka, di kita trip.
Ongoing na tol, puti.
Mm, yeah.
Going na?
Yeah, di kita trip. Uh, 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 yeah, yeah.
Bobo.
Shit. Dun ka, di kita trip. Dun ka, di kita trip. Dun ka, uh, uh, uh.
Down isa, down isa.
Dun ka, di kita trip. Dun ka, di kita, yeah, yeah.
Down dalawa. Going purple. Purple. Gago ka.
Going na?
Loob same. Wala na, ubos na bot.